Snowy morning, guys. Teacher A here and welcome to Gurong Pinoy sa Amerika. So, kumusta po kayo na lahat ng members ng aking community? It's been a while since my last video. twenty twenty-two pa yata yon nung naka-receive tayo ng Silver Button Award. And today, para sa aking comeback video, it's going to be very special. So I'll see to it na makakatulong to sa lahat ng members ng ating community. So, hindi siya about math lesson, kundi source ng income sa pagkakakitaan ng pwede na kahit na sino. So, sa lahat ng tao from different walks of life, kahit estudyante ka pa, tambay, kasambahay, tricycle driver, full-time housewife, may tindahan, security guard, sales lady, call center agent, name it, lahat pwede. Private employee, businessman, government employee, O F W. So kahit nasa ang lupalop ka pa ng mundo, kahit gaano ka pa ka-busy. So ito na nga. So ito yung tinatawag na C four by four system. So familiar ba kayo dito? So itong system na to, um, I came across sa F B na legit, legal, at talagang nakakatulong. So napanood namin yung barkada ni Papa showing off, pinapakita niya yung one day income niya. So shout out kay Apbong Ibarrientos. At syempre, dahil teacher ako at nandito pa ako sa U S, nakakahiya naman na ma-scam ako. So I dig deeper.
So ang C four by four system ay under ng UNO or Unlimited Network of Opportunities. So meron tayong tatlong board of directors. And ang ating company ay na-advertise na rin sa malalaking media outlet sa Pilipinas. Marami tayong branches nationwide and internationally, meaning sa iba't ibang bansa, na kahit dito sa U S, meron tayong branch. So when it comes to legalities, tayo ay S E C and D T I registered, kaya legit na legit. So yung mga products naman natin ay I S O, F D A, and Halal certified. So ayan yung mga certificates na magpapatunay ng ating company ay legal at legit talaga. Hindi tayo scam. So I checked kung sino-sino ba yung mga nasa system at ang kauna-una ko nakita ay si Manny Pacquiao. And then ang ating grand mentor na si Mentor Moy Manapat na sumali at age sixteen at naging isa sa youngest millionaires.
And then si Mentor Trisha at iba pa mula sa mga estudyante, batang riles, housemate, security guard, uh, mga may blue-collar jobs, professionals, government employees, O F Ws na napauwi na sa Pilipinas, which means nag-for good na sila dahil sa ating system. So sila yung mga natulungan and still tinutulungan ng ating business kasi yung business natin ay lifetime at pwedeng ipamana. At tong mga tao na to na nakikita nyo, yan ang ating magiging support system, which means sila yung mga tutulong sa atin para kumita at marating yung narating din nila. Kung makikita nyo, sila yung mga tao from different walks of life. Iba-iba talaga. May nag-aral, may nakapag, may nakapagtapos ng college, meron namang mga simpleng mamamayan, but then kung makikita nyo yung mga income nila, sobrang nakakalula. Yun na nga. So I tried. Nag-join ako. In two weeks span, naka-withdraw ko ng total na fourteen thousand two hundred sixty-two. Not bad for a passive income habang busy ako sa pagtuturo. So sa inyo ng mga members ng aking community, let us help you. Mag-message kayo or mag-comment kayo sa aking F B page, Gurong Pinoy sa Amerika ni Teacher A, at hayaan niyong tulungan namin kayo na mabago ang buhay niyo. Okay?